Yan, tayo po ngayon umaga ay naririto sa Baclaran Church kung saan tayo ay uh, mamimili. Yan, katatapos lang po natin sa simbahan, magdasal ng konti. Ayun, kasi ano,
Ha?
tempered glass. Wow. Ayun po pala yun.
Cellphone kayo na yun.
Tanggal bara-bara. Bara dun si Arte.
Ah, dude. Sabi ka, dude. Baba mo yung konti palda mo, dude.
Sagad na yan.
<laughs> Sagad na. <laughs> Natuwa ako sa'yo doon, sagad na.
Ano po?
Ano?
Salamat.
Oh, yeah. Alam mo wala. So ayan, nakatagpo na kami ng bibilihan ng notebook. Yan yung mga paninda ni Kuya. Uy, pencil case boy, kailangan mo pa ba? Kuya, kaway naman kuya. <laughs> Nauto kita doon. <laughs> Papel, ayun yung papel na rin. Ay, sa papel mo kaya magkano?
Tama yung grade ko.
Sige, ano ka ba? Ano ba?
Eh, yung ano, magkano yun?
Pouch. sixty-five, fifty.
twenty lang yan.
Sobra ka, kuya.
<laughs> Sorry ka na.
fifty na nga lang eh.
<laughs> Sige.
sixty-five yan ah.
singkwenta si ate, grabe, parang gumaganon ka pa.
Kuya, tayo.